Three balls, kailian. Yan, oh. Kararating lang.
Oh.
Ayan, oh, three balls, oh. Yan.
Masarap gataan.
Oo. Okay, sangag mo lang. Ayun, kailian, mga three balls. Kaya tinawag na three balls yan dahil may mga dot, dot, dot na tatlo. Ayan, oh. Ganyan ang three balls. May mga dot, dot, dot. Ayan, oh. Ayan ang pagtatanggal ng three balls, kailian, no? Dito lang yan sa Barangay Pugo. Yan, ang dami na nagdarating na naman, no? Three balls. Ayan, oh. Nasubukan nyo na, kuya, naipit din yan. Ah. Dami, kailian, ayan, oh. Oh. Anya tinala na mo dayta?
Mataan, sir.
Ah, mataan. Sige, sige. Anya Tagalog na mataan aya? Kabalyas? Ay. Ayun lang, oh. Three balls. Dami na nila. Three balls. Ito, dami nito, oh. Oh. Dami rin. Magkano rin kilo nito? Ay, yun pala, yun, oh. Lalaki, oh, kailian, oh. Yan ang three balls.
Ikamutan to, tay. Ay, dapat sila to.
Three balls. Ayan, kailian, oh. Oh, yan, oh. Oh.
Kulang ay.
Magalaw, oh. Araw-araw ganito, kuya, lala nyo?
Kung malalaking alon, pass muna.
Ay, kasi ay bawal sa kon, ano? Ayun, oh, dami, nagbababag. Maapaw, blessing sa karagatan, oh.
Dapat gidak ko lang ko.
Three balls. Ayun, oh. Oh. Ganyan lang. Anya ti apan nyo, kuya, pain nyo?
Tilapia.
Ah, tilapia raw.
Tilapia na maliliit. Ya ang gusto niya. Gusto silang tilapia ang kainin.
Ayan, yan lang, oh.
Ne. Nagalasan.
Adda nala day kabadya ka, adaw, daka duman. Hanggang dito na lang, kailian. Salamat sa panonood.